What's up mga idol? For today's video nga po ay nandito kami sa Calatagan, Batangas. Dahil nga po summer na at napakainit ng panahon ay napagkasunduan naming magpipinsan ang mag-swimming dito sa isang resort sa Calatagan. Pagdating nga po namin dito ay medyo nahirapan lang kami sa parkingan kasi lima po ang aming dalang sasakyan at dikit-dikit po pala ang resort dito at hindi malaki yung parking slot nila. Pero kahit papaano nagawa naman po ng paraan. At dito nga po, ayan, binubuhat na naming magpipinsan itong mga aming gamit para makapunta na kami sa resort. Nakabook po kami dito ng 2 days, 1 night. Ayan po bali yung nakuha namin ditong schedule. At matapos nga po ang aming paghahakot ay wala na akong ginawa kundi kumain, ng kumain, ng kumain, at kumain pa din. <laughs> At dahil busog na nga po ako ay eto na. Ipapakita ko na sa inyo kung gaano kaganda itong resort na pinuntahan namin. Ayan, bali Glamp Vans po yung aming kinuhang resort. Tapos ayan, makikita nyo po na napakaganda nitong beach na ito dito sa Calatagan. Kami nga po ay dumating dito ng 3:30 ng hapon. At nalaman na lang po namin na sa hapon po pala ay naglo-low tide na dito. Hindi na nga po kami nakaligo at nagtampisaw na lang muna dahil napakababa nga po talaga ng tubig. At ito nga po at ang aming mga bata ay nag-e-enjoy na sa paglalaro ng mga buhangin. Habang ang akin naman pong misis ay ito at wala na rin ginawa kundi kumain ng kumain.
Kain ka naman ng kain.
<laughs>
Hey! Ay, kilala ba? Welcome to Camp Abu Bakar?
At ito nga pong si Krisa ay ipinapakita na sa akin at ipinagyayabang ang kanila daw iinumin. Pero tingin ko nga po ay isang shot lang ay mga hilong-hilo na din.
Sabihin mo magbibidyo mo.
At binubombahan na nga po ni RM ang swimming pool ng mga bata.
Lakas-lakas eh! Ay.
At dito nga po ay hinahakutan na namin ng tubig ang swimming pool.
Ako naka-vlog eh. Kailangan makita eh, nagbubuhat din. So, bago mapuno. Na! Mga 1,000 hakot.
At dahil napagod nga po tayo sa paghahakot ng tubig, ay nagutom nga po kaming lahat kaya't minabuti na namin ang kumain ng kanin.
Hindi tayo para nakikita ka sa pagkain mo. Pa, gusto ko nakikita si Arma habang nakakain. Yan.
Ay, marami
Video ka ng video sa akin bago ako hindi kasama sa upload niyan.
Ika-cut ko rin naman.
Meron din nga po ditong boat ride kung saan pwede nila kayong dalahin sa malalim na part nitong dagat. At safe naman po dahil meron din po silang life jacket. Ito nga po at napansin ko rin yung angkla ng bangka at akala ko ay magaan lang siya pero napakabigat pala. At nagpicture-picture na nga din po kami ni Mrs. At may nakita pa nga po kaming starfish at tuwan-tuwa naman po itong aking pamangkin dahil first time niya lang din pong nakakita nito. At ang kagandahan nga po dito sa resort namin ay meron silang malaking lambat kung saan pwede kayong humiga, matulog at magpicturan. At kinagabihan nga po ay ito, meron kaming konting inuman. Dahil kulang nga po kami sa pulutan at hindi pa rin naman kami kumakain ng gabi, ay minabuti na nga po namin ang magluto ng hotdog. At ito nga ho at nagpapaapoy na si Inye at para maiihaw na. Ang sabi ko nga ho kay Inye, ako na ang bahalang mag-ihaw. At ito na nga po ang kinalabasan at para na kayong merong toasted <laughs> siopaw. Ayan nga po at nasunog ko yung hotdog dahil napakalakas ng apoy. At pagka-aarte nga po at ang sabi sunog daw pero naubos din naman. At kinabukasan nga po, paggising namin ni RM ay dito na kami nagkape sa tabi ng dagat. Sadya naman pong coffee is life para sa amin. Acidic na nga po kami pero tuloy pa din. <laughs> At dito nga po ay tuloy ang aming kwentuhan at payabangan. <laughs> Sadya naman pong pag ikaw ay Batanggenyo, kung anong yabang ng kwento ng kausap mo ay yayabangan mo din. <laughs> At matapos nga po ang aming pag-almusal ay inaya ko na si Mrs. na magkayak. Sadya naman nga pong enjoy na enjoy ang bata at first time lamang namin matry ang ganitong pagsasagwan. Tinry ko na nga din po at talaga naman pong napakasarap nga po talaga. Feeling ko nga po ay isa na rin akong mandaragat. <laughs> Ang masama nga lang po ay hindi naman nakikisama sa amin aring aming sinasakyan. Dahil mayat maya nga po ay pinapasok din naman ng tubig. At pagbalik nga po namin sa aming tinutuluyan ay namangha ho ako sa kakaibang baboy na naandini. Ito pala ho ay alaga nung may-ari nitong aming resort na tinutuluyan. Ang nakakatuwa ho din, hindi mo maintindihan kung ito baga ay baboy ramo o pitbull na aso. <laughs> Sadya naman hong pagkakalaki ng muscle at ang nakakatawa pa ho ay may mga ipit pa at pati ba naman yung usong duck ay nilagay na din doon sa ibabaw na iyon. <laughs> At habang kami nga ho ay nagpapahinga dahil malapit na kaming umuwi ay meron naman po dining dumaan na nagtitinda ng mga pearl. At dito nga ho ang isa kong pinsan at ang aking ninang ay tinitingnan kung ito baga ay tunay. At ito na nga mga idol, pauwi na nga kami dyan. Kakatapos lang naming magpictura. Nagpa-picture na lang kami dun sa may-ari ng resort para at least meron naman kaming remembrance nitong outing namin. Grabe nga po yung enjoy namin sa 2 araw na pagstay namin dito sa resort na ito.
Hanggang dito na lang muna ulit yung aking video mga idol. Salamat ulit sa panonood.